Ako lang ba o kayo din nadidismaya na sa Philippine Coast Guard? Yes, ayaw nating magkagulo, pero sana man lang P C G lumaban kayo. Oo, nandoon na tayo sa pagbibigay ng ayuda sa Filipino fisherman. Pero ang gusto namin yung totoong umaaksyon. Habang tumatagal kasi mas lalo lang nakakaawa ang Pilipinas. Binubuli-buli lang tayo ng mga Intsik.
To respond to your question, ano ba ang next after what we're doing like this? Laging gusto kong sagutin yan na, na minsan ang hirap ding i-anggulo kung ano ba magiging tamang sagot, no? Ang karaniwang tanong ng mga tao, lalo na sa social media, uh, lalo na ng mga pro-China trolls, ito na si Commodore Tarriela, iyakin, ba't di kayo mag-water cannon, di ba? Minsan hindi mo rin ma- mailagay sa tama na yung isa, isasagot mo sa mga trolls. Eh. Ang naratibo ng mga pro-China trolls natin ngayon, sinasabi nila, tayo daw warmongering. Tayo daw ang nagpro-provoke sa China. Pero that actually, with this kind of incident, makikita natin na that's not actually the intention of the President. The mere fact that the guidance of the President for the Philippine Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines is for us to remain professional, not to be provoked, not to use water cannon against water cannon. Eh, ibig sabihin, mas nagbabalue pa nga ang administrasyon na to na for them to deal professionally at hindi pa tumaas ang tension. Pero ang mga trolls ngayon, sila na naman nag-uudyok, nagki-criticize, ba't hindi daw natin i-water cannon, di ba? Parang kahit sila, nalilito na rin sa naratibo nila eh.
Mananatili raw propesyonal ang Philippine Coast Guard. Tila nag-aantay pa silang may masawi bago umaksyon. Kahit water cannon lang sana, di ba? Total, di gumagamit ang China ng bala, eh di magbombahan na lang tayo ng tubig. Ipakita lang ng Philippine Coast Guard na hindi tayo naduduwag at di padadaig. Umay na umay na kasi kami sa puro pagpapakumbaba. Lumaban naman kayo.
Ano ba talaga ang intention natin dito? Well, for the Philippine Coast Guard, the Armed Forces of the Philippines, and the entire National Task Force West Philippine Sea, the reason why we're still patrolling these waters, the reason why we intend to make sure na meron tayong presensya dito, it's because this is the stand of the President. We're going to, we're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative action ng China, gagawin pa rin ng Coast Guard, magpapatrolya pa din dyan, mamimigay pa rin ng mga ayuda sa mga mangingisda. That's our patriotic duty. That's the duty that we are sworn to do Hindi kami mapipigilan ng China.
Kahit raw paulit-ulit i-water cannon ang Pilipinas, hindi daw tayo papalag. So wala talagang aksyong gagawin ang Philippine Coast Guard laban sa China. Maling-mali naman ata yan. Dapat ipakita rin ng Pilipinas na handa tayong lumaban sa kanila. Dahil pag nalaman nilang di tayo natatakot, baka mas may tsansa pang tumigil tong mga Chinese na ito.
Ngayon ang tanong, ang China, paano kung paulit-ulit nilang gawin yan? Paulit-ulit nila kayong i-water cannon, paulit-ulit nila kayong harangan, paulit-ulit pa rin pupuntahan ng Coast Guard, ng B F A R at ng Armed Forces of the Philippines yan. Dahil ang West Philippine Sea, ang Bajo de Masinloc, ang karagatan natin sa Ayungin, sa atin naman yan eh. That, uh, falls under the exclusive economic zone. But definitely, we're not going to be the reason to escalate the tension. We're not going to be the reason to be an excuse for the Chinese government to bring in their warships and they elevate the tension at sasabihin, tayo ang nagsimula ng gulo, kaya we're bringing in the P L A Navy warship. This is the reason why we have calibrated approach in maintaining our presence in the West Philippine Sea.
Kayo, pabor ba kayo sa hindi daw pagpalag ng Philippine Coast Guard? O mas pabor kayong lumaban na lang tayo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.